Guys, tara, magluto na naman tayo guys ng gulay na naman guys. Yan, lagi na lang tayo gulay para healthy. Healthy ang ating mga lulutuin ngayon guys. Ayan. Maggigisa lang tayo muna ng ating mga ingredients. Sa ating bawang, ay sa ating ano, yan oh, luya, bawang, sibuyas. Susunod natin ang ating pangsahog. Ayan guys, dilis at saka ano, daing na ano, alumahan. Ayan. Dilis at daing na alumahan. Ayan guys, gulay na naman tayo. Gulay, gulay lang tayo. Everyday gulay para healthy. Ayan. Alam niyo ba kung anong gulay to guys? Yan. Ito ang, yan, labong. Lalagay na natin. Gigisa muna natin siya kasi nilaga ko yan kanina. Diba? Dami ng sahog guys. At saka alam mo ba kung ano yung dahon na ilalagay ko guys? Yung aking tanim. Ayan. Alokbate. Chinese alokbate. Pero bago natin ilagay yan, kasi madali lang yan maluto guys. Bago natin ilagay, lagyan muna natin ito ng kunting tubig. Ayan. Pampaano lang, para muna siya lumasa. Ayan guys. Yan. Tapos, isusunod na natin dito ang ating paminta. Yan guys, paminta. Magic sarap. Kunting asin.
Ayan, kunting asin lang yan guys ha. Ayan. At pagkatapos haluin, ilalagay na natin ang ating gata. Ayan guys. Hindi muna ako ngayon nag ano eh. Kaya yan muna gata. Ito lang muna na gata. Ayan guys. Yummy yummy yan. Ayan guys. Ang ating gata. At pagtapos niyan, ilagay natin ang sili. Hindi ko tinanggalan ng ganito kasi alam mo kung bakit guys. Para hindi siya umanghang. Kasi yung anak ko kumakain ito. Ayan, kaya hindi siya tinatanggalan. At isusunod na natin ang ating sariling tanim na fresh na fresh. Ayan guys. Ayan, sariling tanim. Hindi ka na kailangan bumili pa. Chinese alugbati ang ihalo natin. Ayan. Ayan guys. Halo-haluin lang yan. Tapos na yan maya-maya. Luto na yan guys maya-maya kasi luto na yung labong eh. Nilaga ko na yan eh. Ayan ang ating recipe for today. This is my recipe, own recipe today. Lutong Bisaya guys. Ayan. Ang sarap. Yummy, yummy. Super yummy to guys. Kaya, pag mayroon kayong labong na ganito, ayan, bumili kayo guys, tapos sahugan nyo ng Chinese alugbati, masarap. Napakasarap guys. Ayan. Sarap. Yummy, yummy sobra. Yan ang ating recipe today guys. Ayan guys. Ayan, luto na yan guys. Yan ang ating recipe. Gata ng gulay. Thank you for watching. Follow for more.